Last week, meron pong issue na ibinabato po kay Senator o Senate President Chiz Escudero tungkol po dito sa pagtanggap niya ng 30 million na campaign donation mula po sa isang contractor na may active government contracts po sa ngayon. Ano po ang tingin ng COMELEC dito? Meron po bang malinaw na nagbabawal po sa mga kandidato na tumanggap po ng donasyon mula po sa mga government contractor?
Ang malinaw na malinaw po, Ma'am DJ, ay yung pagbabawal sa mga kontratista na magbigay ng donation. Hindi po muna ako pupunta, dadako doon sa issue kung pwede bang tanggapin yan ng mismong kandidato. Pero syempre, prohibited donation kasi yon. So mukhang prohibited din na tanggapin. Ganito po, ang sabi po ng Section 95 ng Omnibus Election Code, 1985 pa po yun eh, sa paragraph letter C, ang isang natural person, tayo po yon, mga tao, o kaya juridical person, korporasyon po yan, mga partnership na itinayo talaga para mangontrata halimbawa sa pamahalaan, sa pagbibigay ng serbisyo o kaya public works, sabi po ng batas, ay bawal po magbigay ng campaign donation sa mga kandidato. At in fact, pag tinignan niyo pa yung iba pang probisyon ng Omnibus Election Code, yung Section 263 at 264, ang sabi, yan po ay punishable by 1 to 6 years imprisonment. Of course, alam po natin, madaming pwedeng mahanap na loophole. Isa na dyan, halimbawa yung sasabihin na personal capacity o kaya naman, hindi naman dapat kasama ang politiko sapagkat ang title ng Section 95 ay prohibited contribution. Pero kami po ay nagpautos na ng ating motu proprio investigation sapagkat doon po kasi sa batas ang nakalagay lang kung ano yung profession eh.
Oo.
Nung mismo nagbibigay, eh kalimitan ilalagay talaga doon businessman. And hindi naman po nakalagay businessman, contractor pala. So yan po yung mga kailangan namin na tulong mula sa mga kababayan natin upang alamin ano bang yung nature ng pagiging businessman niya.
Oo. So dahil nagsimula na po kayo ng investigasyon, hindi lang po isang kandidato ang titignan ninyo. Titignan nyo rin itong mga kumandidato ngayong nakaraang halalan, kung sino-sino po dyan, itong tumanggap ng donasyon.
Tama po kayo. Tama po kayo, Ma'am DJ. Opo, alam niyo po, ito pong nakaraang eleksyon lamang, halos 45 mil, 45,000 na mga tao ang SOCE ang amin pong nire-review, tinitingnan. At siyempre po, yung kasi mga aligasyon na lumabas noong nakaraang linggo, mukhang 2022 po yon. Tatandaan po ng lahat. Yung pong election offense o kasong kriminal na may relasyon sa violasyon ng election law natin ay 5 taon ang pagkabaliwala niyan o pagkawalang bisa. So kung 2022, may jurisdiction pa po ang COMELEC up to 2027. Kung 2025 naman, yung election natin mga nakaraan lamang, up to 2030 naman po ang jurisdiction ng COMELEC. So pwede pa po namin balikan yung mga 2022 na submission.
Mm.
Uulitin ko lang po sa pamamagitan ng inyong programa. For the first time sa kasaysayan ng komisyon, nilathala po natin itong 2025 elections ang lahat ng SOCE ng mga kandidatong nag-file ng candidacy, tumakbo o nag-withdraw man lang kahit nanalo o natalo, ay atin po nire-reiterate sa mga kababayan natin, baka pwede po matingnan naman ninyo Matulungan niyo rin po kami upang mabigay niyo sa amin yung mga background at para makita namin mabuti yung mga mali sa SOCE ng mga kandidato.